Tali dito sa puno ng ba, ano, nyog. Tapos doon tayo matulog sa puno ng nyog para di tayo makaalis.
Sinong gumawa niyan, no? Yan.
Mama.
Si mama po, tsaka ako po naghalo.
Hindi may ano. Dapat dalawa.
Wala na yung plata.
Ayun nga pala, ano. Dalawa dapat para pang ano, pang sinaing at saka ulam.
Diyan yung sinaing, dito yung ulam.
Di, gagawa naman kayo doon. Gagawa kayo doon ng ano, ng yung ano niya, yung abuhan. Yung tawagin. Para hindi ganyan na andito sa baba na ano, na nagluluto. Hirap kaya yung ganyan. Yuko ng yuko. Mas maganda pag mayroong ano, yung abuhan talaga.
Maliit naman ang paraluto.
Yun lang. Kung minamurder ka, bi mo.
Hirap nga magkudkod.
Sarap man magluto.
Hirap nga magkudkod ang taas. Oo, oh, tatawa ko pag alis ninyo, nagkakagulo ng iyak dito. Ay, nakaupo. <laughs> Nagagawa ko.
Siyempre, kahit naman sino, mapapaiyak talaga kasi nga, siyempre, eh, sino ba naman ang hindi mapapaiyak sa laking naitulong din ng mga sponsor, no?
Tapos pag ano, pag alis, ay, dahil.
Dahil dyan lang, sa bahay lang na yan, eh, malaking bagay yan.
Magkakakuryente daw pati siya, magkakakuryente tawa.
So, ano malay mo doon sa ano, sa isang sponsor natin, ano, si Ma'am Andrea?
Yung pumuputi.
O yung maputing babae, si Ma'am Andrea di Channel. Di ba sabi niya, eh, anong malay nyo, eh, baka magbigay ng ano yun, pang ano ng kuryente para sa bahay nyo doon sa kabila.
Si ano po, baga yun yan, yung pala sa atin yun kahapon.
Yun ang nag-vlog sa inyo dati.
Opo.
Hindi naalala.
Eh, kasi Tinanong ko siya kahapon, doon sa may gas, andun kasi kami kahapon sa Bagasbas. Sabi ko sa kanya, "Oy, Miss MM," sabi ko sa kanya, "ikaw pala yung dating nag-vlog sa kanila ni, ano, ni Nanay Kunching, yung mag-uuling na yon." Sabi niya, "Hindi, ngayon wala ako nakapunta dito," sabi niya.
Doon.
O, yun pala, doon yun sa ano, O sa may looban.
Sa looban. Ay, ko sa atin yun. Yun si Ate yun. Nagdala nga yung bigas sa punta doon.
Kaya lang hindi niya maalala.
Kasi doon siya nakapunta sa looban.
Oh, at saka matagal na rin yun. Anong taon ba yun?
Ah, anong
Hindi pa nung lockdown?
Ah, ibig sabihin, 2019.
Opo, di pa na-lockdown. Napunta doon sila.
Oo.
Ano pa lang ako nung 15 years old.
Nag-i-eskwela.
2 taon na?
2 years.
Nag-i-eskwela ka, ano, grade 4, grade 5.
Ah, 2 taon na pala nakalipas. Kaya pala hindi niya maalala kasi tinanong ko siya kahapon. Na kasi nga kami magkakasama, nandun kami sa Bagasbas.
Hindi ko makalimutan yung mukha ni Ate.
Oo.
Sabi ko, nasa po yung kasama, tinanong ko nga siya kahapon, nasa po yung matangkad na kasama niyong lalaki? Para video baga sa kanya.
Taga-video.
O, yung malaki.
Ah, baka, ay, yung kapatid niya yon. Baka kapatid niya yon.
Matangkad na lalaki.
Ang tangkad.
Tao.
Oo.
Baka kapatid niya yun.
Ate, ate, ate man.
Paglagay sa panso ko, konti lang yun.
Sa Cool Radio ba kayo nagtrabaho? Pero nung tinanong ko kasi kahapon, hindi niya na talaga maalala.
Ano na?
Dahil kasi,
Tagal na.
Mahina, maano pa yata siya noon, mahina pa yung ano niya doon.
oh, hindi pa ganong kalakas yung ano niya, yung YouTube channel niya noon.
Di. Oo. Mahina pa.
Mm-mm.
Ang ano ng ate mo.
Ngayon, malakas na yata.
Ano daw si Malaba?
Talaga rin siya kayo kasi mapunta, mabalik ka din dito.
Mm-mm. Siyempre, pag napasyal.
Uy.
Pero matagal pa na.
Dapat araw-araw.
Mm-mm. <laughs> Manila to Daet.
Oo. Patatali na lang kita sa inyo.
Nakakamiss kaya.
Para hindi ka makaalis.
Mm.
Nasanay na kami sa iyo.
Para hindi ka makaalis.
Hindi makasugba.
Kaya para hindi ka makaalis, tatali kita sa inyo.
<laughs>
Iakyat mo yan sa nyog si Kuya Jose. Kasi hindi makababa mo yan.
Para hindi ka makaalis.
Hindi, may nalaglag damit mo yata yun. Si Malaba.
Mabiyak yan.
Yung mga halaman mo dun, dito na, ilipat mo na doon yun sa harapan.
Opo.
Pag naaayos na yon.
At tatamasan ko pa po dun sa may danan tap.
No, tapos yung ano doon, yung mga damo-damo doon sa likod, at saka may saka sa tagiliran, malinisan, oh.
Lalagay ko. Tatamasan ko po yan. Paikot.
Para ano, para magandang tingnan pag nasa kalsada ka.
Magandang tingnan. Oo.
Sabi sa akin dito, mga babae, dapat daw palagi daw malinis sa bahay.
Natural.
Dapat lang naman talaga.
Yung pinaanuhan daw ni Ate Un kasi dun sa ano, dun daw sa may resettlement. Ano daw, pag na, tiles daw yung ano, tapos daw pag napunta daw sa grabe daw ang putik. Tapos kailangan, oo.
Resettlement. Doon sa bukid na.
Oo, dapat daw pag napunta daw siya, kailangan daw sasabihan niya pa daw dapat palaging malinis yung sahig.
Sino kaya doon? Yan.
Dapat lang naman talaga.
Pag walang floor wax, pwede yung dahon ng nyog. Ay, ng batag.
Mm.
Dinudurog yun tapos kinukuskus. Pag natuyo na yun, lalampasuin mo, madulas na yun.
No.
Ano man na aso ito, makulit.
Ano, pasok ka. Ay, dahan-dahan.
Ay, nako talaga, susot.
Papagandahin ko yung pait. Pananghalian namin kalingking. Luluto si Bakang. Yung, sabihin mo, yung bagang pinuntahan mo sa Purok Tres Lanito, yung nagkakalingking yung bata. Sabi ko
Bata pa lang
Oo.
ate eh.
ako nun.
Nagkakakalingking kami.
Hindi niya natanda talaga.
Tapos sila, ano din, yung may mga, ano din na bata, pupuntahan din yun ni Ate M.
Yung?
Yung kalapagring, yung mga, ano, kulang isip ng bata.
Oo.
Medyo hilaw pa yung pinya.
Binigyan niya yung Ate M ng 500 tapos bigas. May kape yata yung asukal.
Hmm.
Wow naman, Tudoy.
Hindi natuloy. Ang nag-ano sa kanila, yung anak ni Joseph, yung may manukan.
Nagturo?
Nagturo kay Ate M doon. Sinamahan pa nga din sa bahay. Sila ano baga? Sila.
Wala mabasag pala ito.
Huwag mo naman. Maalat mo yan may kanin.
Prituhin ko.
Maala yun Ate M. Sa Purok Tres Laniton.
Sabi mo, kilala niya si Catherine. Anong ano mo? Si sa Catherine, yung ano ni Tito Lolo Joseph.
Kat may manukan.
Pinaghatid sa kanila din.
Ni Ate. Ano, di naman siya dito nagpunta kaya di niya naalala.
Oo, kaya sabi ko, ay maaring din niya naalala dito kasi hindi naman siya dito talaga na ano, kundi doon sa kabila.
Kung, doon sa kabila. Pero mahina pa yata yung ano nun eh.
Oo. Yung YouTube channel niya.
Oo.
Maliit pa lang noon.
Bago pa lang kasi yata yun.
Oo, bago pa lang noon.
Ano ba? Baga bakan?
Oo.
Basa man baga kayan, bulok man na. Nabubulok din pala niyan. Tapon mo, kakain niya ng aso. Tapos binibigyan ako ni ano yung pinunta namin kahapon. Pantanim na sagi yung lakatan.
Oo.
Saging tatanim ko dun sa paikot.
Ayun, itatanim doon kasi bagay sa malamig yun, banda.
Oo. Paikot sa bahay dun sa may mga kanto-kanto.
Oo.
Yung mas maganda, mas kita na ano matagal mabulok ang laman.
Mm.
Di ko alam ba't ako natatawa. Hilaw pa nito. Baby, mali sa ko nakatulala.
Tapos kukunin na natin yung ganun plato. Ay, mga lalagyan ng plato.
Di ko alam ba't ako natatawa. Mo na lang ako.
Baka
Oh, okay na na. Sabi sa akin ng ba, ikaw yung naglalaga sa taas, ano? Ha, taas din.
Nang?
Naglalaga sa taas.
Nakita?
Sige pa, sige pa.
Natanong ka pa naglalagari ka?
Sige pa, sige pa.
Fernando.
Ang gandang tingnan dito sa malayo yung ano, yung kabila.
Kala mo maliit pero paglapit malaki.
Pero pag na ano, bibilang ko rin na ano yan, pag may sobra. Bibilang ko ng ano yan, ng pintura para mapinturahan.
Tindahan tayo, Kuya Jose. Ano?
Maganda yung like, ano, green.
Pwede si Kuya Jose, maganda dito yung ano.
Marunong ako magpintura.
Madali naman yung pintura, eh, rolling naman ang gamitin natin, rolling brush.
Kuya Jose, Ano dito ang gasolina?
Oh, anong gasolina?
Gasolina, mabenta dito, matinda ko dito ang gasolina. Kasi ang dami dito naubusan ng gasolina.
Baka inumin mo.
Masusunogin ako nun.
Baka inom, baka gawin mong alak, baka haluan mo ng coke.
Tinda tayo, Kuya Jose, ng gasolina.
Ano, ano.
Kuya Jose, tinda tayo ng gasolina.
Ha?
Mabenta dito ang gasolina. Malay mo, Kuya Jose, doon ako magyaman.
Huwag ka na bakang mangarap kung anong bigay ng Panginoon niya.
<laughs> Malay mo, doon ako magyaman sa gasolina.
Nag-aral ka pa siya.
Oo. Mag-aral yun, may posibilidad na yayaman pag nag-aral.
Bakit kaya iba nayaman, di nag-aaral?
Ay ano yun, walang diskarte yun.
Kurakot ay. Ba't kaya matanda nayaman?
Ako lang ko, pina-eskwela ako ng magulang, hindi lang kami mahirap, bukid kami nakatira. Pagkain namin, tangga sa kakamote.
Naghambog ako no.
Ulam ay pinya.
Nag